Oops! Hello guys! Welcome ulit sa aking vlog-vlogan. Inday ni Lola is here, isang domestic helper dito sa Hong Kong. Nag-aalaga ng matanda, eighty-three years old. Tara guys, samahan ninyo ako at nandito pala ako ngayon sa labas. Um, nangamoy-ngamoy tayo ng yung mga ointment kasi kakamassage lang natin kay Lola. Tapos ngayon, eto ako, pinadali-dali niya ako dito sa labas at bibili daw ako ng yung panghaplas niya. So tara guys, samahan ninyo ako at tayo maglakad dito pababa. Pupunta ako ng pharmacy. Guys, dito tayo, naglalakad tayo pababa dito. At doon lang yun, doon lang sa unahan yung ano ko, yung ano ko, <laughs> yung pharmacy kung saan member si Lola doon. Bibili ako ng yung panghaplas. Ano ba sa Tagalog yung haplas guys? Uy, sa yung ointment, pa, yung ginagamit ko kapag sumasakit yung likod niya. Minamasahe ko yung likod niya. So, dahil sa paubos na yun, ayan, pinadali-dali niya akong pababain. Ayan yung mga kababayan natin, yung mga alaga nila, nakatrolley. O, haluan muna natin ng Marites. <laughs> Pupunta yan sila ng park. Yun ang talaga ang maganda guys kapag ikaw ay nag-aalaga ng bata. Ayan. Araw-araw kayo nasa labas, lalo na kapag uh, ipapark, ipupunta nyo sila sa playground, tapos palaro-laro, o diba? Eh, sa akin, pupunta rin kami, yung alaga ko naman, matanda, ganun din, parang bata. Paglabas kayo, exercise, parang ganun na rin yun. So ngayon guys, dito ako naglalakad ako ngayon dito sa may kalsada. At malapit na ako makarating, makapunta dun sa pharmacy kung saan ako bibili ng panghaplas ni Lola, pangmasahe ni Lola. Member kasi siya dyan, so may one dollar yata siya dun na points, so gagamitin ko na. At eto pa, dahil sa diretso lang ako bumaba, nakalimutan ko yung perang pambili. Buti na lang may laman yung purse natin. So dito na tayo hihiram muna. So ayan, oh. Alam niyo yung panahon dito sa Hong Kong guys, mainit, tapos ulan na naman. So andito pala yung pharmacy, dito ayun oh. So papasok tayo dito at bibili ako ng medicine ni Lola, kaso wala, nag-iba na yung arrangement. Lagot, ay ito yun. Wala silang malaki. Walang malaki. Maliit lang, pero okay na rin. Carry na to. Mm-mm. Paano to ha? Walang malaki. Ano sasabihin ko? Bibilhin ko ba ito? Sige. Bibilhin ko na lang ito. Wala na kasing malaki.
So tara guys, bayaran na natin. <laughs> Si ate bumili ng this. This one, no. Is it the bigger size? A small one?
Yeah, the bigger size.
Uh, how much?
Forty-five.
forty-five. I buy one. So ayan, binayaran ko na sixty yung pe- Ay, pag she's a member, can she use her points if she has a points?
You want, you want use the points?
I don't know if have.
Phone number?
Look, ye yeling.
Uh, one point uh, use.
Ah. Later lah.
Ah, 好啦。
No need. Just only one point. So one point lang pala. Can I have the receipt, please? So one point lang pala. So ayan na guys. Hindi ko na gagamitin kasi one point lang. Mm. So magkano lang yun? One dollar discount. <laughs> Hindi ko na ginamit. O, at ayan, dadaan tayo dito sa mga bilihan ng pagkain. Ito yung mga Chinese foods. O, ayan, pili lang kayo. Ang sarap ng mga pagkain nila, no? Mm, pili. After kong bumili ng ano ni Lola, panghaplas, pumasok muna pala pala ako dito sa seven eleven. Kasi baka mamayang gabi gagawa ko ng um, ano gagawin ko? Yung, uy, dalawa ayun, may dalawa pa. Magagawa ako ng, ah, uh, ng, gagawa ko ng pumpkin soup. Tapos gagamit ako ng milk. So ayan, i-close lang natin at tayo magbabayad. Before tayo magbayad, i-get ready lang natin. Magkano yung ten? Get ready lang natin yung ano natin. Yung U U U, Y U U. Cheche daw, cheche, papaplin daw ko. Y U U, Y U U. Alam nyo, itong Y U U pala, maganda tong Y U U kapag, ka, kapag lalo na kapag ikaw laging inuutosan ni amo mag-grocery, pag pupunta kayo ng Welcome Marketplace, ah, makikita nyo lang dyan sa apps kung ano yung mga store, available store na maka-earn kayo ng points. Gaya nito seven eleven. Pag may binili ka sa seven eleven, pas swipe mo lang yung code mo, ipa-ano mo, scan mo yung Q R code mo. At para, ayan, makaipon ka ng points. Tapos, or gaya nito, yung milk na binibili ko yan, may stamp yan, may iipon ko yung stamp. Tapos after ko makabili ng five, like that, five carton of milk, may free na ako na isa. So, kailangan kong ganyan. So, every time talaga na kapag bumibili ako, talagang inaano ko talaga yan. Talaga, iipunin ko syempre, charot. Magpapapoints talaga ako. Then, tapos waiting tayo kasi may ano pa. Ewan ko ano yung binili ng babae guys sa uh, Apple.
Ayan. So, waiting muna tayo. So, habang nag-aantay tayo, ay... Habang nag-aantay tayo, daldalan na tayo. Makarecord lang tayo ng eight minutes. Ang hirap maging content creator, no? Kahit kaunting labas. Ayan, vlog-vlogan. Kasi syempre wala akong time, guys, na magbablog-vlog sa loob ng bahay. Promise. Kasi bawal nga tayo cellphone, bawal tayo magdaldal. Gabi lang talaga ako makadaldal. Ayan, antay pa tayo. Gabi lang talaga ako magdaldal, promise. Dito, nag-antay muna ako. Tingnan nyo, ang dugyot ng mukha natin. Pawis na pawis. Mm. Sobrang stress. Stress. Stress ang person. So, mamaya na guys, ha? Kasi sobrang stress. Ayan. Ay, Sakman? I need the receipt. Sabayaran ko na at uh, ayan, may pugi diyan sa likod ko. Ayan, oh, may afam. Mm. May afam, no? Oh, ah. <laughs> Tapos dito sa harap, sa harap, sa harap. Um, oh. <laughs> Diba? Kuha, huli ka. Ayan pala yun. Ah. <laughs> Ah, may afam! Mm. At ayan si Lola. Ayan, nagbitbit ng kanyang trolley. Sipag ni Lola. Oh, ayan. Hi, Lola. <laughs> At ayan naman si Lolo. Ayan. Ang sipag ni Lolo. O, di ba? O. Sipag ano? O, di ba? At tumingin si auntie sa akin. Si auntie. Ayun, ayun, ayun. Naka-blue. Tumingin sa akin. Kasi ang daldal ko, syempre. Alam niyo guys, kaya madaldal ako kasi nandito ako sa labas. Ipag nasa loob, oh, magnakaw na tayo ng tawid dito guys, sa gitna. Kasi, oh, dahil sa blinking, takbo na. Kasi mahuli pa tayo. Ilang beses, ay isang, beses. Nahuli na tayo isang beses. Huwag na tayo magpapahuli ulit kasi, naku, pag once na mahuli ako, ay, hindi, hindi na ako maka-discount kasi may record na ako doon. So, yun na yun. <laughs> So, guys, so, ha, hinihingal ang baboy. Kailangan kong umuwi ka agad kasi, alam niyo na, bilang ang oras ni Inday. Magtataka na naman si Lola kung matagalan ako dito sa labas. Kaya, kahit magblablag-blagan ako guys. Oh, hinihingal ang balandat. Hinihingal ang Inday. Guys, ano ko ba kasi? Tumatsaba na tayo. Ah, guys, yung bra ko. <laughs> Bumaba na. Ay, naku. Ayan si Lola, oh. Ang lakas-lakas pa ni Lola, oh. Buti, ginalaw ko ang kamay ko. Buti na hindi ka.
Oh, ako'y hinihinga, hinihinga, hinihinga. Alam mo guys, kahit maingay ako dito sa labas, wala na pakialam mga tao dito. Uy, ayun, siksing tindera, oh. Mm. Indonesia. Oh, kahit sumigaw ka pa dito. Char, sumigaw. Ayan, paalam mo mga tao dito, guys. Kaya, so, kung first time mo talaga, ay, kung first time mo talaga mag-vlog-vlogan, syempre, may ilang ka pa for the first time, mahihiya ka pa, pero kapag matagal ka nang magdaldal na magdaldal, ay, Diyos ko, masasanay ka na. <laughs> So, ngayon, ako'y papasok na sa aming building. Mas naka, kanina guys, may apam kanina no. Kita niyo yun? Ay, kita niyo yun? Kita ko yun. So, sa kadaldalan ko, kailangan ko palang kukunin mo yung card ko. Kasi hindi tayo makapasok without swiping your card. Ay, ba? Tumawa si kuya kasi ang lakas yung nag-smile tuloy si kuya ang chikwa kasi sabi ko, goodbye! Pag ganun ko tumingin siya, tumawa. So, dahil wala tayong kasama dito sa lift, kahit sisigaw ka pa, walang pakialam. <laughs> Tayo may camera dito, guys. So, alright, dito ko na muna tapusin itong video ko. If nanood ka sa aking video, maraming maraming salamat. We'll see you again for my next vlog. Babush!